Yeah. Okay.
Si Panda.
Si Doraemon, Mimi. <laughs> Si Doraemon. Pwede naman siguro ano dito.
Kap!
Baba na po yung
Baba na daw.
Ito open side.
Bibidyan ko kayo eh. Una ka.
Yasay.
Nasaan ba si Mimi?
Ang dito na, bumaba na.
Ayun pala.
Dito po yung isa.
Ito mo yung malalaki.
Balansehin mo pre ha.
Excuse me po. Excuse me, te.
Ma'am, doon na yung iba, oh.
Kabila ka na lang, Ana.
Girls team,
Ana! Ano si Ana? Dito okay, dito ka.
Kaya doon ka na sa kabila.
Init siya.
Kulang pa, oh.
Magkano yung pasahero nito, boss?
Kulang pa dito.
Walang mag-ano dito.
Walang magsagwan.
Kulang pa ng dalawa.
Uy,
Dalawa pa daw, dalawa pa.
Dalawa.
Dalawa pa dito.
Okay na po.
Ah, ay, ni Kuya, guys.
<laughs> hindi, hindi maliko.
Ah, kapoy may driver yun.
<laughs>
Doray, abante pala, Doray. Abante na, abante na, abante na. Abante na, abante. Ah. Ah. Sabayan mo may kinto na batay, sabayan mo.
Oh, tingin, tingin. Tingin.
Yay!
One, two. Okay.
Sorry,
Garo ka
Sila.
Ay!
Akin na
Bye-bye, guys! Bye-bye, guys!
Kabila?
May Mamaniray kin.
Sila Pindoy?
Ba't nahiwalay si Ann? <laughs> Si Ann nahiwalay. <laughs> Andito si Ann.
Oh, babangga na yun, oh.
Ilapit nga natin kuya doon.
Nabangga, may nabangga na sila, oh.
Ilapit nga natin doon. Kahit doon na lang kayo.
Para saan po?
Doon oh, yun oh, yun.
Po?
Yung Galaxy.
Oo.
Yung kata si Gigi.
Hindi, hindi sila marunong.
Hindi sila marunong.
Ah, nagpasagwan na lang doon.
Si marunong magsagwan.
Oo, magpasagwa na lang.
Guard!
Ay, atras natin.
Hindi, liko tayo, liko.
Liko.
I-guide mo sila, Manong, para ano, may mag...
Yan na. Hindi ba, meron na po, may pupunta na doon.
Meron na.
Meron na? O, sige. Arya.
Konta ng Gigi ba ulit? Ang kalaw.
Nakontrol total, ganda ano.
Sige sir, may pupunta na ron sir. Sir, huwag mo kontrahin sir.
Ha?
Yung sagwan mo, taas pa pag ito pa. Wala, ayaw yata magpasagwan eh.
Pabanagara. Pabanagara.
Talikod.
Tuman, wala yung manhoy.
Dapat wala driver na. Guys, live tayo, guys.
No?
Dapat nanabay tayo kasi.
<laughs> Live ba?
Live tayo ngayon, guys.
Nanabay tayo. Katulong gabay ng tumuyabay tayo.
Hindi, ano lang.
Liwa, liwa. Nabasa.
Recording lang.
O, antayin natin sila dito. Sasabay na yung mga yan. Palapit sila sa atin.
O, ano?
Ay, para mo dyan, pero ba?
Sir, yung sagwan mo sir, huwag mo ibabad sir.
Diya, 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 diya.
Sagwan daw.
Oo, kakaantay
Iangat mo, iangat mo.
Angat.
Nakataas, nakaangat.
natin yung kasama natin.
Nakaangat. Tangganong tanan doy.
Sige, antayin natin. Sige.
Ano yan, niliko dala ni mabaya kada ga makasingkir, makasingkir lara yan eh.
Oh, buti pa sila Pindoy, oh.
Hindi, sa kaya daraya na.
Kontratan eh. Ay, kontra, kontra.
Sila, oh.
Ang may kunag, aliwi ko na.
Sila lang nagda-drive.
Dapat kasi lumapit eh. Tayo na lang lumapit.
Pa- para saan po pag lalapit tayo?
Ikot-ikot.
Para ano, kaya grupo kasi eh.
Hindi ho tayo makakaikot pag susundin natin sila.
Ah, okay lang. Antayin na natin sila.
Sige.
Ay, ganyan.
<laughs>
Hindi, malapit na sila.
Ba't sila nakatalikod kasi si Kulit nakatalikod?
Ay, na, naka, baligtad yung sagwan ni, ano, Dading.
Ba, ba?
Akin! Guys!
Ala, mabangga nila yung isa.
Malayo na kayo! <laughs>
<laughs> Mababangga nila.
Only sa inalada in the park.
Dapat may violation na yun.
Ay, oo, yan oh, yung duck.
Dora ni Goda. Ay, mas dakil so Godi.
Mas ande mo ira eh.
Second kasi.
Puputol.
Marunong iraraya dyan.
Oo.
At saka sakto yung bilang nila, anim lang oh. Balancing balanse.
Alam mo kasi timing na niya, ay, agda ko na patadi.
Seven pala tayo.
Dapat, circle lang ba? Yes, sir.
Yung maganda yung bilang nila. Mga nine thirty, lipat tayo ah.
Ah, ah. Kaya rin tayo dyan, lipat nila.
Oo.
Mauna-una tila rate una.
nine thirty na tayo pag
Ita may fountain siguro ni Babang naman.
Yan, mag
Tanay ah.
Atay pagli, atay pagli.
magkatabi na sila eh.
Fountain ka.
Oo.
Alay si Luto ka na.
Paggabi. Ayan pala yung S M.
Naluko ka sa magmumpula si ay kaaboy. Oh.
So, ninyam lang ba ito? Ni itapo mo lang ba?
M.
May. Kaya.
Pula si Amor.
Yun yung S M, guys.
I, amay iya mo lang ba sa tapo? Agaraw-raw eh.
Sakto ito. Pumunta ka nila.
Ayan, abutan natin sila.
Ano?
Di ba nila ini?
Ano na yung pangalan nito? Molly? Molly?
Molly.
Ang kumiyo kayo sa Ninong T V. Hindi kayo Burhan.
Ah.
Ah, kami. Papaabot kami kada din.
Ah.
Tugang kayo niya siya.
Sabi mo ka na, baby, oh.
Kami ang gawa kami. Yung pasok mo. Tanang misa kami.
Oh, tingin, tingin, tingin. Ready, one, two.
Ah, di na naapay tayo natan. Ay, bali-bali.
Tan.
Eh, di.
Baliwas, baliwas.
Hala!
Yan.
Oops! Hala!
Ay guys, wag kang lumayo guys.
Ayan na.
Lumapit na kami.
<laughs>
Lumapit na kami, lumayo kayo.
Picture! Picture na, picture, Selfie!
Ah, picture tayo. Nasa walay guys. <laughs> Guys! Ah, ano guys, kaya mo to. <laughs>
Sabay, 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 sabayan nyo tarap. Sabayan nyo na ba tarap? Kalna, kalna.
Hanggang ngalan ng guys lang.
Tan. Sasabayan nyo lang yung harap.
Ala!
Hi, Keke!
Yung ano din ah.
Chloe!
Hello!
Oh.
Ay, Keke.
Up!
Baka player ka Dragon Ball.
Hindi tayo, yung kaibigan ko dito kaya.
Ayan.
Ah, guys!
Ayan. Ayan, guys.
So, si guys. Guys. <laughs> May pants ko.
Ah!
Agad na ba? Mole? Mole?
Ini-enjoy niya, Ate Jen.
Oo nga eh.
Nilalamig siya eh.
Ano ba siya?
Pambansagyo.
Timing yung matarap.
Mali!
Tara mo naman, pinababalag mo laran.
Gusto niyang ano din.
Isang ikot na lang tayo. Lilipat tayo.
Eh, marami din yata saka yung duck. No? Sagwan din pala.
Sakto ya kuya din, nine thirty. Di man, sakto lang mapan.
Ah. nine thirty, nalis tayo.
Hindi nine twenty lang. Hindi, ka kasabi tayo muna, okay na.
Ah.
Dadaong na tayo, dadaong na. Keke!
Papatanggal na ng diaper.
Dadaong na tayo. nine thirty na pala.
Wala, natulog.
Iman na di kinini. Iman. Kakalugan si Iman.
Yes, ayun sila.
Mani, manatin.
Nagbike, nagbike kasi sila. Late na sila nagbike.
Ima Iman na ini. Ima. Kindalan kin. Oh, ang pinagamo kasi tadayo. May inaantok. Mayroong inaantok na muli.
Tubig tayo, bathroom break.
Gusto niya matulog. Hindi pa yan kumain. Tapos, hindi limited.
Pa-picture kayo, sir. Sir,
Mamaya na lang siguro.
Hindi na.
Kasi pupunta pa kami ng right park. Punta kami ng right park.
ah, kabayo.
Ah.
three hundred lang po kalahating oras yan.
three hundred. Sa, sa kabayo.
Ito ba?
Hey, dito na. Ang galing naman ang ano nila.
Baliktad, baliktad yung ulo nila.
Dalawa lang kasi.
<laughs> Oo nga no. Kaya pala hirap na hirap sila.
Hey.
Okay.
<laughs>
Tatlo yan. Yan yung tatlo.
Oo, sakay kami!
<laughs>
<laughs>
Si Muli sumakay. Pati si Muli.
Lolo, sumakay ako, Lola.
Ano, Muli?
Sumakay si Molly, Lola.
Ha? Muli, sumakay ka. Hmm, sumakay pala ito. Sumakay pala ito, ah. Sumakay ka.
Ay. Opo, Lolo, sumakay. Basa nga yung ano yata niya, oh.
Yung
Yung paa niya. Kasi nag-ano siya doon.
Doon no, si Lola si Ay.
Nagyo na sabi mo.